Hello guys, for this video ay magpapalit tayo ng tinatawag na rear shock bushing. Itong unit na papalitan natin ay Honda Scoopy, bali same lang sila ng Honda Beat Carb. Itong bushing na to ay compatible din sa ibang models ni Honda gaya ng Genio, Zoomer X, Click one two five na version one, version two, version three, tsaka yung Click one fifty V one, V two. Same lang din sa P C X, A D V at tsaka Airblade na one fifty. In comparison, ito yung tinatawag na engine bushing. Then pag pinagtabi mo sa rear shock bushing ay mas maliit siya. Mas maliit yung size nung sa rear shock kumpara sa engine bushing. Sa pagpapalit ng bushing ay kailangan natin ng special tools na gaya nito. Bali, iba, magkaiba to kumpara dun sa engine bushing kasi mas maliit to. Available nga pala ito sa Shopee pero sa Indonesia pa manggagaling yung seller. Kaya expect mo na medyo matagal yung delivery pag umorder ka. So unang ginawa ko rito ay inusog yung hose clamp para mahugot yung breather hose para di makaabala sa ating ginagawa. So may problema tayo dito guys dahil habang hinihigpitan ko yung tornilyo ay tutukod pala siya sa may breather. Ayan. So kailangan natin gawan ng remedyo ito para hindi siya tumama. At the same time mahuhugot natin yung lumang bushing. So maghahanap tayo ng tornilyo na mas maigsi kung may kaparehas or dagdagan na lang ng washer o kaya spacer para hindi umusli ng diretso yung tornilyo. So meron tayo ditong nakuhang mga washer tsaka spacer sa ating mga abubot. So pupwede na siguro to na gamitin para mahugot na yung lumang bushing. So ayan, pwede na nating hugutin. So ito na at pinagtabi natin yung luma at saka yung bagong bushing. So kita nyo yung sa luma na bumakat na yung thread nung shock bolt. And then yung goma ay humiwalay na rin sa mismong inner bushing.
So ayan guys, tukod na naman yung tornilyo. So dagdag lang tayo ng dagdag ng washer hanggang sa maipasok natin yung bushing sa loob. Hindi ko na binawasan yung tornilyo dahil sayang naman, kaya niremedyohan ko na lang ng washer o kaya spacer na meron ako sa aking abubot. Dito naman ay nagdagdag tayo ng isang nut pang kalang naman o kaya spacer para maipasok natin ulit. Pansin nyo, habang pinipihit ko yung socket wrench ay kumakayod naman yung part ng puller sa mismong bushing. Kaya doon naman tayo sa kabila magpipihit sa may nut. Yung nilagay kong stainless na nut dito sa may bandang gitna ay siya na yung tumutulak sa bushing papasok, hindi na yung pinakaulo ng bolt. So kung kita nyo, ina-adjust ko na lang yung bolt para umurong. Then pag hinigpitan ko ulit ay yung tumutulak is yung nut, nut na stainless na lang. Kaya pag hinigpitan ko yung sa likod ay umuusod lang siya. Pag malapit nang pumantay yung bushing sa paglalagay niya ay dahan-dahan na lang ang paghigpit. Kasi baka sumobra naman ay tumagos dun sa kabila.
Kung tutuusin ay napakadalang na palitan yung pyesa na to. So kung titingnan nyo ay walang masyadong nagpapalit niyan or yung mga nagbo-vlog ng part na pinapalitan niyan. Pero sa akin kasi is kita nyo naman yung picture ay bumakat na yung thread. So ibig sabihin ay lumuwag na yung pinakabutas na pinaglalagyan ng tornilyo. May mga pagkakataon kasi na kung saan ay medyo lumalagutok yan. Yung part na yan pag nalulubak or pag hindi maganda yung kalsada na dinadaanan. So ako, na, ako kasi is medyo maselan ako. Ang gusto ko is walang masyadong langitngit or lumalagutok sa ginagamit kong motor or scooter man. So ayun, yung pinaka main reason ko sa pagpapalit ng bushing na to. So ayan guys, isa na namang D I Y videos ang ating natapos. Para sa mga susunod na D I Y videos at saka product reviews, don't forget to like, share, and subscribe. Hanggang sa muli!